Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. So kahapon na una po natin ay upload yung mga sentimento sa loobin ni uh, Captain Dado, itong P M Ers, itong retiradong P M Ers na nagpasimuno uh, nitong manifesto ng pag-withdraw ng kanyang suporta dito kay Pangulong Marcos Junior So ngayon, mga kababayan po natin, ano nga ba ang nilalaman ng kanyang manifesto? Okay, so yan po ang ating talakayin. Pero bago pa man yan, mga kababayan po natin, mahigit na pala nine thousand ang nag-sign ng manifesto, which is uh, ang paglobo nitong number ng nag-sign ay hindi dapat maliitin ah, ng mga supporter, uh, solidong supporter ni Pangulong Marcos, itong mga troll niya at saka yung mga vlogger niya na imbes na ipagmamalaki ang uh, nangyayari sa Administrasyong Marcos kung mayroon man, eh ngayon inaatake na yung mga sumusuporta kay Vice President Sara at uh, ang kanilang argumento ay puro na personal na pang-aatake. So dapat i-reverse nila, no? Uh, pakita nila sa taong bayan, ipaalam nila to, sa pamagitan ng kanilang pagbablog kung ano ang magandang ginawa ng Administrasyong Marcos. Yun dapat ang labanan. Kasi ang mga kumukontra ay yung mga negatibong nangyayari, dismayado sila, lalo sa pagmahal ng mga pangunahing bilihin, paggamit ng uh, batas uh, para sa kanilang personal na interes. Kumbaga, uh, pag-aabuso sa ating saligang uh, batas gamit itong Kongreso. Okay, mga kababayan po natin, puntahan na natin ngayon itong laman ng manifesto ni Captain Dado.
Sabihin nyo lang na ano kayo, kung ano rangko nyo, tsaka, oh, hindi naman na kailangan rangko, sabihin nyo lang na ano, kung army o whatever. But kung ano yung gusto nyo ilagay, at ano yung profession nyo. Manifesto ng taong bayan. I have three minutes. <clears throat> Para sagipin ang inang bayan. I still have to look kung kinakailangan pa itong yan, ano, i- i-correct, ano. When the government, I just want you to know, no, na yung ano niya, yung laman niya. When the government we installed takes a path of oppression, suppression of truth, justice, our basic rights, our freedom of expression. When the government cultivates a culture of corruption, deception, coercion, and colludes with the enemy of the state, enemies of the state. When government officials use existing laws to protect themselves from prosecution or to sow fear, takot tayo, amongst our citizens. Kakasuhan na nga raw yung mga vlogger daw eh. When the government puts in peril our democratic processes and the future of our country, we, the Filipino people, voice out in the loudest terms our grievances, point out the wrongs we see, seek transparency and accountability in the disbursement and liquidation of government funds.
Demand justice for the oppressed, and we strongly demand better governance. And when our demands fall into deaf ears, are met with arrogance and abuse of power, when we develop the feeling of hopelessness, wala ng pag-asa tayo, betrayal of public officials, tinatarantado tayo, and the uncertainty of our future, delikado tayo, nagdodroga yung presidente, question mark. At nagpapayaman silang lahat. We seek redress by exercising our sovereign will. That we, the Filipino people, effective immediately withdraw support for the President, President Ferdinand E. Marcos Junior for betrayal of public trust. And we recognize V P Inday Sara Zimmerman Duterte as the President of the Republic of the Philippines by way of succession pursuant to Section eight, Article seven of the nineteen eighty-seven Constitution. In
So ayan po mga kababayan po natin ang nilalaman ng uh, manifesto na sinimulan ni uh, Captain Dado Enriquez, uh, retiradong uh, sundalo, P M E R S, batch, uh, nakalimutan ko, basta baron sila mga kababayan po natin. So in a way, uh, kayo ba ay magsusuporta o hindi? So kung gusto niyo magsuporta, ay ilagay natin yung link dyan sa ating comment section. Kung hindi man, edi wag na kayo mag-sign mga kababayan po natin. Ano? So kayo nang bahala ah, magbigay uh, ng inyong sariling komento sa loobin patungkol sa isyong ito. Narinig nyo naman ang uh, kanyang sinabi patungkol sa manifestong ito kung bakit siya nagwi-withdraw ng kanyang suporta kay Pangulong Marcos at hindi niya na umano ito kinikilala na Pangulo ng ating uh, bansa. Kayo po mga kababayan po natin, mag-iwan ng inyong komento sa ating comment section. Maraming salamat at God bless po sa atin.